Nung meron pong balita na may nakapasok na Russian submarine dito sa West Philippine Sea, di ba ang dahilan ng A F P, eh nag-ano daw sila, nag, uh, galing daw ng uh, uh, Sandakan, uh, Malaysia ba yun, yung para sa isang uh, military exercise, uh, yung, yung Russian submarine na ito. Pero ang sabi nga, di ba may kasabihan, gaano naman daw po kanipis hiwain yung keso, laging may dalawang bahagi ito, di ba? Tulad na lamang yung paglutang ng Russian attack submarine malapit sa West Philippine Sea. Sa kabila po ito ng pahayag ng mga opisyal natin na wala silang nakikitang masamang pakay nitong Russian attack submarine na ito, eh, hindi pa rin po may sasantabi yung pangamba na maaaring may ibang dahilan yung biglaang paglutang ng attack submarine na yun eh. Naalala ninyo, sinabi nitong si, ano, si uh, Russian President Vladimir Putin na <clears throat> ang sino mang nagkakanlong na mga bansa ng mga missiles o nuclear missiles ng uh, Amerika, eh maaaring maging kalaban din nila. Naalala nyo, parang sinabi niya yon, di ba? Ang wala siyang ibang pinapatukuyan kundi ang Pilipinas. Oh. Eh, kung ganito ang siste, kapag nagpakawala ng missile ang Russia, hindi humasamang maging target ng Russia ang Pilipinas dahil nandito sa ating mga EDCA sites. At meron pa yata itong mga pinaniniwalang imbak na U S missiles. Oh. Bagamat, well, ang Pangulong B B M isinusulong yung mapayapang pagresolba sa mga sigalot tulad ng halimbawa dyan sa uh, Middle East na may milyong-milyong mga Pilipino, abay, hindi kaya malagay din tayo sa alanganin ngayon dahil sa mga base militar ng Kano dito mismo sa ating bansa? Yung pinakahuling uh, nabunyag ata dyan sa Ilocos, uh, Ilocos malapit sa Taiwan Strait, <clears throat> eh meron pong mga sinasabing U S missiles na nandyan sa EDCA sites na yan at nakatutok sa Taiwan. Teka, wala naman yata tayong, alam ko sa pinakahuling pagkakaalam ko, ha, ewan ko kung mali ako, tama ako, wala naman tayong sigalot sa Taiwan, di ba? Oh. Pero sa atin yata nakapwesto itong mga U S missiles na ito. Oh. Hindi kaya tinatakpan lang ito ng uh, binubuhos na ayuda sa militar ng uh, U S government para pagtakpan na yung kanilang mga missiles. Yung mga Typhon missiles, naalala niyo yun? Typhon missiles. Eh nandyan pa rin sa mga EDCA sites. Oh. Aba, hindi dapat baliwalain itong uh, babala ng uh, Russia sa Pilipinas. At eto nga, eh baka, baka naman yung paglutang ng sinasabing uh, Russian submarine, eh pagtitiktik na at pagmomonitor Para makalapit sila, makuha ng kanilang radar, monitor, yung presensya ng mga U S nuclear missiles. O, di ba? Eh sabi nga nung nakakatandang kapatid ng Pangulo, eh, si uh, Senator Imee, di ba? Yung mga missiles ng mga kano, eh parang magnet yan na magiging target ng mga kaaway ng Amerika kung nasaan man yung mga missiles na yan. Eh, kung kasama ang palad nandito pala sa ating mga EDCA sites. Eh, alam po ninyo, kaliwat kanan ng mga nangyayaring uh, military exercise sa mga karagatang nakapaligid sa Pilipinas. <clears throat> Kung hindi mga Amerikanong sundalo, mga Hapon at iba pa mga kaalyado, uh, nakalimutan na ata natin na ang Hapon at Amerika ay mismo mga bayang sumakop po sa atin. Oh. Ang sabi po, yung mga EDCA sites daw po ay para sa disaster relief mission. Pero nagtatanong marami, mukhang nara, hindi naramdaman naman ang mga nagdaang uh, mapaminsalang bagyo maliban doon sa kanilang mga pa-press release na nagbigay sila ng mga tulong. No, pero supposedly, 'di ba, yung physical na tulong ng mga American soldiers sa mga panahon ng pananalanta ng bagyo, makita. Eh wala naman ho yata. Oh. Oh, di ba? Eh ngayon ho, papatapos na ang twenty twenty-four. twenty twenty-five na naman, sinasabing mas lalo pang dadami yung mga military exercise na ating pong uh, makikita dyan sa uh, dito po sa atin, dito sa atin, sa pagitan ng uh, Amerika at Pilipinas. Oh. Ano ba ito? Para ba ito sa tulungan ng Pilipinas o para makondisyon ang ating isip at ang totoo pala ay maging pain tayo ng Amerika sa kanilang mga unseen war? Ha? Hmm. Hindi malayo, di ba? Eh, hindi, ito ano lang naman ito. Uh, duda lang naman ito, di ba? Pero hindi malayo eh. Yung patuloy na pagsasabi na nandyan lang yan kasi nag-seek ng refuge dahil sa sama ng panahon, mga ganun-ganon. Dahil galing sila. Pero bakit hindi uh, bakit hindi nagpaalam? Bigla-bigla na lang lumutang yung kanilang ano. Oo, naka, naka nakikita yung kanilang uh, bowhead na tinatawag, ay tinatawag. Pero uh, kagulat-gulat, di ba? Napakarami mong dadaanan, bakit dito ka dumaan? Eh nung papunta ka naman sa Malaysia, hindi ka naman dito dumaan. Maaari, no? Ewan ko lang. Pero hindi kaya yung pagmumonitor sa mga missile ng Amerika ang dahilan talaga kung bakit siya nandito? Uh, kayo, di ba? Alas sais twenty-two na po ng uh, umaga, mga partner. At syempre, ano lang yan, kabilang lang yan sa mga duda ng iba.